Magandang gabi, Pilipinas, maayong gabi, Siquijor. Ako si Eddie Henson, naghahatid sa inyo ng pinakabago at naglalagablab na balita sa oras na ito. Ngayong ika-24 ng Pebrero 2025, opisyal nang binuksan ang Regional Schools Press Conference ng Central Visayas Region. Mahigit kumulang 4,500 campus journalists mula sa iba't ibang dibisyon ng rehiyon ang nagtipon dito sa Siquijor upang ipamalas ang husay sa pagsulat, broadcasting at iba pang larangan ng pamamahayag.
And also, I hope that everyone, every campus journalist will apply each and every kanang etiquette form in being a upright journalist. Sana hindi sila gagamit ng AI, especially na hindi ito allowed sa competition. Kanang ato ang stand ug unsa ang right kay campus journalist is not just being kanang it is not just all about the competition. Rather, it is all about standing and speaking for the truth, especially in our youth and for today's generation. That's all. Thank you.
Layunin ng RSPC na palakasin ang makabago at responsableng pamamahayag ng mga kabataang journalists ng Region 7. Tutok lang para sa iba pang mga detalye ng makulay na pagbubukas ng RSPC 2025.